Tiffany, kahapon kausap namin si Attorney Mark, yung humahawak dito sa kaso niyo ni Joaquin. Natanong ko sa kanya kung kayo ba, after ng Luneta, lumipat ba kayo sa Mendiola? Aalamin pa daw niya yung kwentong yon. Anong kwento nga nung araw na iyon? Kasi ang dahilan kung bakit daw ito nangyayari, para alamin kung sino nagsimula ng gulo sa Mendiola.
Ayan, yung mga students from the Polytechnic University of the Philippines during the Baha sa Luneta protest in September 21, we initially joined the protest sa Luneta Park. So tinapos namin yung programa doon ng payapa, lumahok yung mga estudyante mula sa PUP, no, at nagmarcha patungong Mendiola nung araw na yon. No, ngunit nung panahon o nung pagkakataon na narinig na namin na nagkaroon ng commotion dahil yung mga pulis ay nagsimulang mang tear gas ng mga protesters, nagsimulang mang-aresto ng mga nakaitim na damit na bahagi ng protesta, yung bandang dulo ng programa. Agad ding umatras yung contingent namin sa PUP, kaya malinaw na itong ipinadala nilang subpoena ay baseless at batay lang sa mga akusasyon sa kagustuhan nila na mayroong mapinpoint doon sa nangyaring gulo sa Mendiola na clearly sila rin naman ang nagsimula, sila rin naman ang nag-provoke against sa mga nagprotesta. So kami sa PUP po, we joined the protest from Luneta to Mendiola. So nandun kami nung nangyari yung gulo.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.